Bukod sa kampanya kontra kriminalidad, nananatiling prioridad ng P N P ang pagsawata sa paglaganap ng private armed groups sa bansa na maaaring gamitin sa nalalapit na halalan sa barangay. Ito ang kinumpirma ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior sa panayam ng media araw ng Biyernes, September fifteen, twenty twenty-three, matapos pangunahan ng isang command conference sa mga P N P commanders sa buong bansa. Anya, patuloy nilang pinaiigting ang police operations para sawatain ang mga natitirang aktibo at potensyal na private armed groups sa bansa.
More on uh, what na, uh, localized na. Uh, for us at the national, uh, andyan na yung tulong namin. We, be, uh, we have uh, provided all the guidance and uh, yung ano, yung measures, coordination with the COMELEC. So it's more of really uh, yung uh, sa baba, uh, because very volatile sa baba. Today, it's may, may be peaceful. Uh, may maya, baka biglang may mag-regroup, pag, uh, pagbumo ng mga armadong grupo or uh, kumbaga mag, mag-iba yung uh, situation. So these are the things na binabantayan natin and uh, uh, what we want really is an effective uh, monitoring and coordination and immediate response sa ating problema na mga lalabas.
Kasabay nito ang kanilang panawagan naman sa publiko na maging alerto at agad na isumbong sa pinakamalalapit na istasyon ng pulis, tumawag at makipagtulungan sa kanila kung may namamataang kahina-hinalang kilos ng isang tao o grupo sa kanikanyang lugar o barangay. Bagamat nauna nang ibinida ng P N P ang patuloy na pagbaba ng bilang ng private armed groups sa bansa dahil sa pagkasawi o pagkakahuli ng ilan sa mga lider nito. Batay sa pinakahuling datos ng P N P, nakapagtala na lamang sila ng apat na aktibong P A Gs at tatlumpu't walo na potential P A Gs.
Ang hinihiling ko lang sa ating mga kababayan na uh, while we know that uh, really uh, this is the our uh, uh, us, pag sinabi kong us, yung P N P, COMELEC, and A F P and Coast Guard, this is our primary concern, pero uh, mas maganda kung tayo magtulong-tulungan. Uh, let us be vigilant kung may alam na ang mga kababayan natin. Uh, please, uh, huwag mag-atubili po na magsumbong sa ating kapulisan.
Sa kabilang banda, umabot na sa apat ang validated election-related incidents sa bansa. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police General Colonel Jean Fajardo, kabilang sa validated E R Is ay ang insidente ng pamamaril sa Libon, Albay at Taal, Batangas. Ganun din ang insidente ng alarm at scandal sa Malabang, Lanao del Sur at pamamaril sa Piagapo, Lanao del Sur. Sa ngayon, puspusan ang paghahanda ng P N P upang matiyak na magiging maayos at mapayapa ang halalan sa buong bansa. Sa katunayan, isang buwan bago ang halalan, nasa pitungpung Handa na ang P N P para sa mahalagang aktibidad na ito. Ayon kay General Acorda, may mga maliliit na lamang na bagay ang kanilang inaayos para tuluyang maging isandaang porsyento na silang handa mula sa regional at provincial units nito sa buong bansa. Umaasa ang P N P na sa susunod na mga araw ay matatapos na nila ang ilang detalye sa kanilang preparasyon para sa B S K E sa tulong ng publiko. Kasama sa kanilang paghahanda ang unti-unting paghigpit sa checkpoints o border control points para matiyak na walang magiging dahilan para maapektuhan ang pagdaraos ng halalan ngayong buwan ng Oktubre.
When it comes to percentage, uh, depende natin kung paano i-quantify uh, kung saan mo i-measure, ano. Uh, but uh, I can say, konti na lang naman aside from the uh, alignment of uh, personnel, na nabigyan namin tayo ng pondo ng COMELEC. So, uh, more than fifty percent na, I can say it's uh, seventy percent.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.